Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang.
Duman! Ano yun? Natatamayarong duman. Ano, kaya kaya? Kisay. Sabi ko, kasi. Happy birthday na? Ibaho na dyan, ano, oh. Dito kami pinanganak. Ay, may bakod na din sila, lo. Di ba? Narikrapan din. Ano ma? May rikrap na kita. Dito kami naliligo nung panahon.
Nata dyan?
Oh, dyan.
Nata, tingnan mo na naman.
Di, diyan, dako lang tubig. Ito ang duduyan. Duman lamon. Abot ka na niyo, ah.
Ay, ang green na green, no?
Dikti, oh. Sabay ko ko dikti sa ko.
Tara, mina da!
Tara, mina.
Akaputin ante.
Diyan.
Sabihan mo.
O, dikti, o, dikti. <clears throat>
Ay, baka digdi mo na naman, ante.
Alaluyo na panahon.
Oh, di naman buba.
Ika ma.
<laughs> Ako man.
Ituro ko sa inyo kung saan yung bahay namin.
Tabe.
Dati. Iyo, tabi.
Iyo ba? Uni kuya, oh.
Diyan, oh.
Ano, oh? Uni di, oh.
Iyo, oo, oo, oo.
Kuya na may harong.
Tabisitahin namin yung aming Kapanganakan ay,
Ngayon, hindi na, iwan ko kung sino mga nakatira na dyan.
di ba may pamangkin tayo dito?
Ay, si Milda. Si Milda pala.
Dati si Maria, di ano di eh. Oh. Nagada na sa sukay niyang gayo.
Sana, sana si Maria.
Si Maria, gadana.
Sino Maria?
Sugang inot ng babae magayunong bagang.
Pay ka, hindi pay ka.
Ay, may snake.
Si Manay Bia?
Kain.
Ano, labong.
Labo.
Ay, grabe siya. Saan yun?
<laughs> May music. Saan?
Si, sa, si Indigo.
Yan. Sound trip.
O, ito baga si Dani.
Mm.
Si Buboy baga ito.
Tawagin mo, tawagin.
Kuya Dane!
Ayun o.
Mana Dani!
Malumbod kita sa inda.
Malumod kami!
Ay, di man tatapos ka.
Iyo.
Magbubuko sana tayo.
Ay, baka malay mo, mayroong magpabuko. Ay, si Iya, si Iyas. Ay, si Iya.
Si Binong, si Binong, yan si Binong.
Ha, si Binong, ha, si, si Binong.
Mga buko.
Alam nga naman na kita ba ano?
O, diyan ka mag-picture sa taas ng bangka. Oo nga, pwede din.
Ay!
O, ang cellphone.
Yehe! Nakarating din.
Hindi kita ang bulkan, no? Nakatago.
Ma, hawakan mo si Maring Hida, ma. Ti, kung ano yun, parang lapit-lapit lang eh.
Oo nga eh.
Ay, talagang malapit naman.
Si tita. <laughs> Assistant. Videoan mo, si tita.
<laughs>
Videoan mo. <laughs> Tara. Ako na magdala ng cellphone.
Teka muna, mamaya na. Sino nang nakatira dito?
Hindi ko na alam kung sino na nakatira.
Dane!
Malumbod kita rin. Mas kinikikis sa baba, maglumbod.
Kaya nga.
Lumbod.
Di ko na maridid. Ma! Saan na sarong midig de dati? Hindi nga, dati nga.
Dati, dyan sila naka, dyan nakatayo.
Diyan nakatayo bahay namin diyan sa una-unahan. Dito, dito, lugar na to. Hmm.
Tabing dagat talaga.
Tabi-tabi kami dito. Isang pamilya kami dito dati.
Tapos naglipat na lang doon.
Oo, nung nakabili ng lote. Oo, parang ang lapit-lapit lang talaga. Kisa na iniharungo niyan.
Saan sila Milda?
Nino?
Milda? Ito naman kami, Milda.
Ki, ano, si Milda.
Ito naman sa may ka.
Dati di, dito ang bahay nyo.
Dito bahay namin dati, dyan.
Dani! Malumbod kami.
Saan?
Tama na, Emilia.
Dahil ito sa harong.
Kay Riba naman ay dading.
Iyo, dala nunoy. Paano nga nang kami? Ay.
Ayun, malungkot kami.
Makilumbo ay ang magayunon ang ano.
Yan na si Binong.
Magayunon ang natong.
Nagkaroon sa basod, ito man sa basod. Oh, duman. Basod pa man diri nga di sa ano rin sila diri sa bal. Balyo.
Nagkararigos kami duman, oh, makusugon so ano. Nagpasundo kami ng sasakyan. Sabi mi, maduman lugod kami sa duduyan. Si Sayan.
Ang natong na yan, oh. Sisay ka nakataras magdalang ti Amelia sa Manila. Oh. Hali ito dyan.
Iyo.
Ay, maganda ko. Ano may
Wow, ang ganda-ganda. Ganda-ganda. May bayawas.
Anong naputol?
Man, matapo na so.
Anong naputol?
Garong masiramon lang natin nga. Sana kitang pambakal.
Dai, ma.
Kinururutan ta.
Pigpapatanguyan yan?
Dai, ma. Pigulayan.
Hoy, bagong sama na ilaling, digdi ang karong.
Baga si mama, may agom na.
Si Sai?
Limang laling.
May agom na. Eh, may agom naman talaga, di ba?
Nagara na.
Ay, kada na si Manoy Uyoy.
Kunya na, huni ong pa otso anyos na.
Tapos nag-agom giraray. Si Sai.
Kan, kan Pebrero pa sana mga taga San Pedro.
Si Sai ang agom giraray.
Siguro ang pan yung
Hmm, ang kwarta. Mga kwarta da bagay do, sa diri man.
Iyo.
May lubi-lubi.
Kaya, kas.
So, itik nga ni na ano, eh, linaw ko ta. Tapos, so, may nag-urap-urap na.
Guys, oh, ganito ang buhay sa probinsya. Ang daming manok. Ay na daw yung mga
Pandan, no? Wala ng puno.
Ay. Oh, ano. Nakaabot sa ibong. Ay na, ay na. Hoy guys! Ang lalim na, oy! Ang lalim na! Ay, wala. <laughs> Napiki ako ah.
Uto na baga sa lawod. Iyo. Tara na masinda sa dagat. <laughs> Kaya nga, nakabidyo nga eh. <laughs> Halina kayo, kakain tayo ng buko. Wag na, buko na. Yes. Dito kami naliligo nung panahon.
Babalik ka sa pinanggalingan mo. Oo. Huwag dyan, maano dyan.
Gaanod.
Sa duduyan ta? Duduyan? Sabi mo, duduyan. Sinabihan mo?
Duduyan, sabihin mo, duduyan. Sa duduyan.
Nagano?
Sa duduyan. Dako ng tubig. Sabihin mo, dako ng tubig.
Ay, kada ko lang tubig.
Sumasama sa tuya.
Ay, dako lang tubig.
Duduyan ito. Clean in pa dito. Para makaisang upload lang. Yes. Na, na.